Hello mga kapatid! Welcome to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, gumawa si Inay ng raisin bread. Pero yung dough namin, kinaano na, pinapa-ulbo na namin kanina. Tapos ngayon naman siya ngayon, ay nag dough, nagmamasa na, nagawa ng raisin bread. Ang tawag nito mga kapatid, raisin bread kasi
Gawa sa raisin.
kasi pinapalaman niya sa harina ay raisin. Kaya tinawag namin ng raisin. Nagagawa kami mga kapatid ng pangmerenda namin, parang iba naman ang lasa. Eh, lagi lang kami nag biscuits, toast bread. Ngayon, nagtry kami ng ibang tinapay na may pasas kung sa Tagalog pa. Yan mga kapatid, oh, yan. Yan mga kapatid, gina, gina umul-umol na niya ang dough. Yan, umul-umol na mga kapatid, ha. Ganyan talaga mga kapatid. Trying-trying lang namin yan mga kapatid. Parang meron kaming pang kape mamaya. Ayan, ganyan mga kapatid. Yan, oh, oh, meron pa siyang ano, oh, oh ha? Oh ha? Mm. Mm. Hawak-hawak pa siya, oh, oh, oh. Oh, tingnan.
Pasensya na mo ha kay dili pa gini dili pa gini baker ha.
Ayan. Hindi lang ito, yama-yama lang yung paghimo, basta kay mo tubo, ah, mo na na. Ang pangalan namin nito, raisin bread. Oh, see, see? Oh. Ayan. Roll, roll, then put raisin inside and then roll, roll, and then make kulikot, kulikot. And then, no, like that, no. Making, making, oh, la, roll. Mm, roll. Oh, nahulog pa. Yan. After that, roll again. Oh. Roll again, like that mga kapatid, ha? Tingnan mo, tingnan nyo, tingnan nyo. Oops. Then, roll again. Mm, that. Yan ang tinawag namin ng raisin bread.
Oh ha? Oh ha? Mm. After that, putting in the pan. Yan na mga kapatid. Yan na. Nilagay na namin sa baking pan or baking ano.
Oo.
Yan na. Mahi-oven na yan yan mga kapatid. Yan. Yes, mga kapatid. We're putting the oven now. See you later after. How many minutes? twenty-five minutes, okay? Let's see mga kapatid, malapit nang maluto. Mm. Wow, luto na. Pwede na makuha na mga kapatid. Wow, mga kapatid. Yan na mga kapatid, oh. Dana. May pangkape na kami mamaya.
Kani may siguro kuan kay hin ay.
Wow, dili ka na lagi.
Kay
Wow, wow, humok daw. Wow. Thank you for watching mga kapatid. Kape ka na mamaya. Bye! God bless always.